Alam mo ba na may mga bagay tayong ginagamit araw-araw na imbensyon pala ng mga Pilipino? Oo, ikaw mismo, baka gamit mo na ngayon. Pero bakit hindi ito alam ng karamihan? Bakit hindi natin ito ipinagmamalaki? Sa video na 'to, ibubunyag natin ang mga makabagbag damdaming kwento sa likod ng mga imbensyong Pilipino na literal na binago ang mundo. Magsimula tayo sa isang bagay na maaaring nasa loob ng bahay mo, ang medical incubator. Ang orihinal na bersyon nito ay gawa mula sa kahoy at recycled parts. Imbensyon ito ni Dr. Fe del Mundo, isang Filipina doktor na tumulong sa libu-libong sanggol sa mga liblib na lugar. Siya lang naman ang kauna-unahang babae sa Harvard Medical School. Pangalawa, ang videoke machine. Akala mo siguro gawa ito ng Hapon? Mali. Ito'y naimbento ni Roberto del Rosario, isang Pilipinong mahilig sa musika. Dahil sa kanya, bawat kanto ng Pilipinas, may kantahan, may kasayahan. At ngayon, kahit sa ibang bansa, videoke ang trip. Pangatlo, e-jeepney. Sa panahon ng climate change, ito ang tugon ng Pinoy para sa mas malinis na biyahe. Gawang Pinoy ito gamit ang kuryente at hindi na gumagamit ng gasolina. Imagine, ang dating mausok na biyahe ngayon ay eco-friendly na. Pero teka, hindi lang mga sasakyan at medical devices ang gawang Pinoy. Nandyan din ang single chip graphical calculator, invention ni Diosdado Banatao, isang engineer mula sa Cagayan. Ang chip na to ang naging susi para bumilis ang computers natin ngayon. Kung wala siya, baka loading pa rin tayo hanggang ngayon. Panglima, isang bagay na halos araw-araw nating nakikita, fluorescent light. Oo, yung maliwanag na ilaw sa bahay, opisina, at kalsada, gawa yan ng isang Pilipino, Agapito Flores, isang elektrisyan. Kung wala siya, isipin mo na lang, madilim ang malls, ang kalsada, at wala tayong ilaw kapag puyat. Ang boring nun. Pero teka lang, mas exciting pa to. Gumamit ka na ba ng ballpen na tuyo agad ang tinta? Salamat sa quick drying ink na naimbento ni Francisco Quisumbing. Kung wala ito, laganap ang burado, mantsa at patong na tinta sa papel. Kaya kapag nagsusulat ka, tandaan mo, Pinoy ang utak sa likod niyan. Ngayon, Level up na tayo. Nakaka-video call ka ba sa layo ng kausap mo? Normal na ngayon, di ba? Pero noon, imposible yan. Hanggang sa dumating si Gregorio Zara, isang siyentistang Pilipino na gumawa ng unang videophone. Dahil sa kanya, meron tayong FaceTime, Zoom at video chats ngayon. Sandali lang. Kung proud ka na sa mga imbensyong to, like mo na ang video, share mo para malaman ng iba at subscribe ka na rin sa ating channel para sa mas marami pang ganitong content. Comment mo rin kung anong invention ang pinaka-proud ka at kung usapang teknolohiya, ito ang pinaka-wow, yung moon buggy na ginamit ng mga astronaut ng NASA, gawa yon ng isang Pilipino na si Eduardo San Juan. Siya ang tumulong para makalakad ang tao sa buwan. Imagine mo yan, abot langit talaga ang galing ng Pinoy. Ngayon naman, tungkol sa medisina. Alam mo bang may Pilipinong nakaimbento ng gamot laban sa ketong? Si Dr. Abelardo Aguilar ang nakadiskubre ng erythromycin, isang antibiotic na gamit pa rin ngayon. Dahil sa kanya, milyon-milyong buhay ang naligtas sa iba't ibang sulok ng mundo. Napansin mo ba? Halos lahat ng imbensyon ay may isang layunin, ang tumulong, hindi lang para yumaman, kundi para magbigay ng solusyon. Sa mata ng mga Pinoy innovator, ang bawat problema ay oportunidad para lumikha ng pagbabago. Pero bakit nga ba hindi natin ito laging naririnig? Dahil minsan, kulang sa suporta, kulang sa balita. Kaya ngayon, tayo na mismo ang gagawa ng ingay. Tayo na ang magpapakalat ng Gawang Pinoy. Tayo na ang magiging boses ng mga inventor na ito. Maliit man ang Pilipinas, pero malaki ang ambag natin sa mundo. Hindi lang sa talento, kundi sa inobasyon, talino at malasakit. Sa likod ng bawat simpleng bagay, posibleng may isang Pilipinong utak ang nagtagumpay. Kaya kung na-inspire ka, i-share mo ang video na to sa kakilala mong mahilig sa science, technology o simpleng proud sa pagka-Pilipino. Tandaan mo, ang tunay na ginto ng bayan ay ang kanyang mga tao. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod nating kwento ng Pinoy Pride.